Tatanong ko nga, nakakaya. Ito ba yun?
Ay, ikaw ba to?
Opo, si Robert po. Ako po yung kachat niyo po sa ano, Facebook page.
Ah, sige. Tama-tama, kulang kami ng tauhan. Sige, magsimula ka na.
Ano ba pwede kong gawin dito, te?
Nabalik-alis ka na lang muna.
Di gusto ko kasi matutong maggupit eh. Baka pwede turuan dito. Gawin ko to, te, kahit walang sahod. Kahit isang linggo walang sahod, okay lang sa akin. So guys, life update lang pala. Andito ako sa Las Piñas. Ina, umuwi na ako. Di ko na kinaya. Ito may kumonta kasi sa akin. Bibigyan daw ako ng trabaho. At least may nagtiwala pa, di ba? Tinakbo ko muna yung buko, baka makilala ako eh. Bigyan daw ako trabaho eh. Nagchat sa akin kasi naawa sila sa akin eh. Di, taga dito naman ako sa Las Piñas. So guys, kahit pala ko pala ko kahit ano, may nagtitiwala pa rin sa akin. Ito na ata yun. Yun, tagal ko naglalakad kanina pa eh. Guwapings. Sana totoo, king ina. Pag niloloko ako na mukhang tanga. Tatanong ko nga, nakakaya. Bawal. Ay, tatanong ko ate. Ate? Ate, kayo po ba yung ano, yung nag-message sa akin? Ito ba yun?
Ay, ikaw ba to?
Opo, si Robert po. Ako po yung kachat niyo po sa ano, Facebook page.
Ah, sige. Tama-tama, kulang kami ng tauhan.
Ay, kulang po kayo sa tao ngayon.
Sige, magsimula ka na.
Ano ba pwede kong gawin dito, te?
Nabalik-alis ka na lang muna.
Di gusto ko kasi matutong maggupit eh. Baka pwede turuan dito.
Ah, sige, paturo ka na lang dyan sa mga barbero namin.
Turo na. Te, salamat ah. Walang wala na kasi talaga ako ngayon. Wala na akong mapuntahan sa amin. Ito na lang talaga eh. Gawin ko to, te, kahit walang sahod. Kahit isang linggo walang sahod, okay lang sa akin. Ayaw matuto.
So guys, eto na nga pala ang una kong first day sa una kong first job and pinagsuot na ako ni ate ng apron para di raw tumalsik yung mga buhok sa akin. Eh magpe-face mask ako para di pumasok yung mga buhok sa ilong ko. Ayan, sinimulan ko na maglinis kasi wala pa yung magtuturo sa akin maggupit. Nasa labas pa daw, nag-break time. Ayan guys, ang daming kalat. Hindi marunong maglinis yung barbero dito. Ano ba yan? Susumbong ko yan kay madam. So guys, ayan, nililinis ko na, inaayos ko mabuti para pagpasok niya, ala, si Joshua to ah. King ina mo, Joshua. It's my turn. Kupal ka. Akala mo, ikaw lang pwede gumawa ng mga kalokohan. Siyempre ako rin. <laughs> Kupal ka pala, pati mukha mo, babrashin ko. Ayan, oh. Oh, magagalit ka. Ba't ka nagagalit? Tama ako, ako yung barbero dito eh. Ayan, susukatin ko. Burst fade yan. Burst fade para di ka na mukhang talong, ha? Ayan, makinig ka sa akin. Alam ko yan, sinusukat ko na nga, oo. Susukat ko na. Oh, tama, diba? Goods. Oh, tanga ka kasi. Ayan, suot ko. Oh. <laughs> Sorry na, Joshua. Sorry na. Ipagtitripan mo ako eh. Bumabawi lang ako sa'yo.
Oh, masyado ka naman seryoso sa buhay. Umayos ka. Ayan. Ayan, ayan, testing, testing. Ano, ano. Oh, oh, oh. Tignan mo guys, tignan nyo, tignan nyo guys. Oh, pinitik. <laughs> Upal, nagulat siya. Oh, napatingin sa akin eh. Ayan, tutuloy ko na yung paggugupit kay Joshua kasi sobrang kupal niyan eh. Tignan mo. Ito ang tinatawag na shower. Ayan, shower procedure. Ayan, papaliguan ko yun. Ang baho mo kasi amoy kahapon ka pa, maligo ka na. Tignan mo yung buhok mo, puro balakubak pa. Mag-shampoo ka nga. Ayan oh, oh, tignan, na bad trip na <laughs> spray ko yung mukha niya. Akala niya kasi tunay ako barbero. So, easy ka lang. Ah, easy ka lang. Oh. Ayan na, i-ready na ang ating
Panggupit na malupit.
Get ready? Okay? Are you ready? Ah, um, ina mo. Kupal ka. Dami mong trip na ginawa sa akin. Nabawi ko na yan sa'yo. Akala mo okay lang yun. Di ako papayag. Akala mo okay lang yun, Joshua. Hindi okay yung mga pinagagawa mo sa akin. Kaya tama lang sa'yo yan. Tsaka sa pinsan mo na si Lu... Ala, kagi si Boss Alamat. King ina mo. Nag-iisto ako. Ala. Oh, aray ko, Chip. King ina mo, Chip. Inano ako ni Chip. Ala, nilo po ako. Nagtatrabaho na maayos yung tao dito. Inaagrabyado nyo. Kupal to. Lumalaban ako ng patas dito eh, Joshua. Burst paid yan eh. High paid nga yan eh. Tinuruan kita eh. Galit na galit ka. Di ka na nga mukhang talong oh. Ala. King ina, hinila pa ako. Kupal to. O yan, pupunasan ko na lang para mawala na yung galit mo. Ano? Lo, bakit ako? Uy, ako, aray ko. Tingin na, boss, alamat, ang sakit nun ah. Ulo, kupal to. Bakit ako? Di ako magpapagupit. Kupal ka pala eh. Ba't ako magpapagupit? Bagong gupit lang ako eh. Ano yun ko? Oh, lo. Kupal to. Di mo ako magugupitan. Anong akala mo? Di ako tanga, oy. Di ako pinanganak kahapon. Lakas ang tama mo. O ano, sige, subukan mo gupitan kung kaya mo. Gupitan mo. Ah, aray ko. Ah, aray ko, boss, alamat. Kupal to. Ala, nispirin din ako. Gaya-gaya. Ayan, walang originality. Ginagaya yung mga ginagawa ko. Oh, nispray sa tenga, pumasok yun ah. Kupal to. Ala, si kuya bumalik na yari. Tagalinis. Tagalinis. Sabi mo, tuturuan mo ako maggupit. Di naman ako tagalinis dito eh. Kupal to. Uy, kuya, pagtanggol mo ako dito. Pagtanggol mo ako. Wala akong kinalaman dyan. Uy, iniwan-iwan niyo ako dito. Sabay naggupit ako. Ako sisisihin niyo.